Ang edukasyon sa Pilipinas ay maituturing na isa sa mga dapat pag-usapan na isyu sa ating bansa. Meron tayong mga kababayan na pinalad na makapag-aral at meron namang hindi pinalad. Isa ang edukasyon sa mga isyu na dapat nating tutukan. Ngayon ay matutunghayan natin kung ano nga ba ang estado ng edukasyon sa ating bansa, ang mga epekto ng problemang pang-ekonomiya sa pamilya at epekto nito sa edukasyon, ang globalisasyon, government subsidy at budgets, K twelve at iba pang mga isyu, ang edukasyon at trabaho, at ang aming konklusyon. Magandang umaga.
Ang edukasyon ay maituturing na isa sa mga mahalagang bahagi ng pagkatao ng isang individual sa kulturang Pilipino. Ang ating mga magulang ay nagsusumikap araw at gabi para lamang matustusan ang ating pag-aaral. Edukasyon ang pamana sa atin ng ating mga magulang na kailanman hindi mawawala sa atin. Karaniwang sinasabi sa atin na tayo mag-aral ng mabuti upang makahanap ng magandang trabaho matapos mag-aral. Madali itong sabihin at isipin. Ngunit ngayon, tunghayan natin kung ano nga ba ang implikasyon ng mga pagbabago sa ekonomiya sa edukasyon at ano nga ba ang relasyon ng ekonomiya at edukasyon.
Dito sa Pilipinas, ang isang bata ay kinakailangan mag-umpisa sa tinatawag nating preschool at kindergarten bago pumasok sa grade school. Matapos ang grade school, pagdaraanan niya ang ngayon anim na taon sa high school at saka magkokolehiyo. Ngunit sa lahat ng pagdaraanan ng isang bata sa pag-aaral, mukhang pare-pareho lamang ang estado ng edukasyon na kanyang kinakaharap. eight percent ang kabuuang government expenditure ang para sa edukasyon. Mukhang medyo mababa kumpara sa ginagastos ng ibang bansa para sa edukasyon. Alam naman natin ang kakulangan ngayon sa classroom, instructional materials at mga libro para sa mga mag-aaral. Samantalang computer at laptop ang ginagamit sa ibang bansa. Ang isang tipikal na silid-aralan sa grade school ay kadalasan naglalaman ng sixty to seventy na bata sa isang guro lamang. Lubhang mahirap para sa isang bata na matuto sa ganitong sitwasyon. Lumalabas din na kulang tayo ngayon sa mga guro. Kulang din ang mga libro na kung saan ay hanggang apat na bata ang naghihiraman sa isang libro. Humigit kumulang six hundred forty thousand ang bilang ng mga batang hindi nakakapag-aral kung pag-uusapan natin ang primaryang level. seventy-one point five percent naman ng mga estudyante ang kapag nag-umpisa ng grade one ay makakaabot ng grade five. May kinalaman kaya ang pagbabago sa ekonomiya sa natitirang twenty-eight percent na hindi umabot ng grade five? Narito pa ang ilang datos ng edukasyon na patungkol sa ekonomiya.
three point one percent ang education spending kung G D P ang pag-uusapan. Sa G D P per capita, eleven point seven three percent ang expenditure per student sa primary level, ten point zero six percent sa secondary level, at fourteen point zero nine percent sa tertiary level. three point two three percent ang public spending on education kung G D P ang pag-uusapan, at two point nine percent ng ating labor force ay mga guro. Ayon yan sa UNESCO Institute for Statistics.
Natin kung ano ang mga maaaring mga problemang pang-ekonomiya na makakaapekto sa pamilya, nasa huli ay sa edukasyon din ng mga bata makakaapekto. Pag-usapan din natin ang government subsidy at budgets na binibigay para sa edukasyon. Ano naman ang maaaring kaharapin ng isang magtatapos kung employment ang pag-uusapan? Ito po si Kevin Ulichon. Magandang umaga.
Maraming problemang pang-ekonomiya ang nakakaapekto sa edukasyon. Ilan na rito ay ang mababang sahod ng mga manggagawa, mataas na presyo ng mga bilihin, tuition fee increase, at kahirapan. Ating tatalakayin at hihimayin ang ilan sa mga problema nito. Dahil sa mababang sahod, hindi sapat ang kinikita ng mga manggagawa para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Idagdag pa ang sunod-sunod na pagtaas ng mga presyo ng mga gasolina.
Parang domino effect ang pagtaas ng presyo ng gasolina sa pagtaas ng presyo ng pangunahing bilihin sa bansa. Ito ay ang mga dahilan kung bakit hirap tustusan ng mga magulang ang pag-aaral ng kanilang mga anak. Hindi na rin bago sa atin ang mga batang hindi nagtatrabaho at sa halip na mag-aral dahil sa hirap ng buhay. Isa rin sa mga problema ang kinaharap ng mga estudyante at mga magulang ay ang patuloy na pagtaas ng matrikula. Sa katunayan, maraming estudyante galing sa private school ang lumilipat sa public school. Ito rin ay ang dahilan kung bakit dumarami ang mga out-of-school youth. Ayon nga sa datos ng N U S P, walo sa bawat sampung graduate ng high school ang hindi nakakatungtong ng kolehiyo dahil sa mataas na matrikula.
Paano nakakaapekto ang mga personal na problema sa pamilya sa iyong pag-aaral?
Ah, una, ah, financial problem sa pamilya. Halimbawa, pag, ah, dahil ah, yung tatay ko, ah, company driver lang, tapos yung nanay ko, secretary lang ng barangay namin. Eh di, yung income ng pamilya namin, eh napaka, kumbaga hindi siya sapat sa amin. Lalo na anim kami magkakapatid. Tapos lahat kami nag-aaral. Isa ako nasa kolehiyo, ah, dalawang, tatlo na ngayong taon sa susunod na pasukan, tatlo na ang high school, tapos ano pa, elementary. E di, yung income ng tatay ko ay kung tutusin, eh, hindi na siya sapat para sa amin lahat. Tapos, andyan pa yung mga pagtataas ng mga bilihin. Halimbawa, yung mga pangunahing pangangailangan namin, ah, bigas, mga salangis. Yun, pag nagtataas yun, syempre yung income ng pamilya namin bilang pangunahing pangangailangan, nababawasan siya. Nakaka-apekto yun. Halimbawa, ah, pag may mga projects ako, yung, yung sapat na kailangan ko, financial na pangangailangan, eh, hindi talaga siya nasa, ah, na bibigyan, ah, hindi siya, ah, ang tawag, hindi siya naibibigay lang buo sa akin.
Oo.
Siyempre, ah, ako, ako pa yung hahanap ng ano, ng paraan para kung paano ko matutustusan yung mga personal kong pangangailangan. E di, yung, ang hirap din kasi na kumilos, ah, sa, maging sa pag-aaral, lalo na pag wala kang kul-, salat ka sa pinansyal na pangangailangan. Siyempre, nandyan yung hindi ka makapag-isip ng maayos pag nagugutom.
Opo.
Ah, lalo na ngayon, may bantang tuition fee increase. E di, siyempre, kung kaya nga ako dito pinapasok ng magulang ko, eh dahil na natin yung twelve pesos per unit lang, na yun lang yung tanging, ah, pag-asa ko kung paano makapag-aral sa kolehiyo.
Hmm.
Kaya sa pagkakataon na mag-increase yung tuition dito sa P U P, edi baka sa halip na mag-aral, ipagpatuloy ko yung pag-aaral ko, edi baka magtrabaho na lang ako, tumulong na lang ako para magkaroon ng, ah, mga dagdag pang pagkakakitaan yung pamilya namin para sa mga pag-aaral pa ng mga sunod kong kapatid.
Hmm, sige po, salamat.
Ano yung mga personal mong problemang nakakaapekto sa pag-aaral mo?
Ah, siguro yung number one factor na nakakaapekto sa akin is yung sa ano, yung sa number one is yung time management kasi ang hirap ang hirap mag-manage ng time, ang hirap isingit sa time ko yung pag-aaral, lalo na nakasanayan ko last year na every time na uwi ako, ah, isa na dun yung Facebook, tapos pag nakita ko, basketball, syempre yung mga bisyo ko, pag uwi ko, nakakatamad ng mag-aral. Tapos may gawaing bahay pa, kaya, ni, kaya siguro yun yung mga personal na factor na nakakapekto sa pag-aaral. Kaya number two siguro is yung financial kasi nalilimitahan yung mga resources ko na ginagamit. Just like books, pag di required, hindi naman ako bibili. Tapos sa transpo, tinitipid ko, sa food. Siyempre, ang hirap mag-focus sa ano, eh, study pag pag ano eh, pag gutom ka, di ba? Pag uhaw ka, so siguro yung mga bagay.
Salamat.
Isang ilustrasyon ng epekto sa lipunan ng pagpapakamatay ni Cristel Tejada ng U P Manila. Natatanungin natin, natin bilang dala ng, na nakahirapan, kakibat pa ang maling sistema ng edukasyon. Maraming sumisisi sa kakulangan ng suporta ng gobyerno sa edukasyon sa bansa dahil tumataas ang matrikula. Ang susunod nating paksa ay tungkol sa government budget and subsidy. Dito ay malalaman natin kung meron nga bang kalu-, kakulangan ng gobyerno kung bakit tumataas ang matrikula sa bansa.
Sa ginawang pag-aaral noon, sa bawat isandaang estudyante pumasok sa grade one, animnapu't lima lamang makakakuha ng diploma sa elementarya. At sa bawat limampu't walong estudyanteng papasok sa high school, apatnapu't dalawa lamang makakakuha ng diploma sa high school. Ito ang dropout rate ng ating mga karatig bansa sa Asia noong dekada singkwenta. At ito ay nasolusyonan na nila. Ngunit, bakit ang ating bansa ay hindi pa din nasusolusyonan ang problemang ito? Noong two thousand twelve, ang budget sa edukasyon ay two hundred thirty-eight point eight billion pesos at ito ay mas mataas na ng fifty percent sa budget noong two thousand eleven. Ngunit, bakit marami pa rin sa mga lugar ngayon sa Pilipinas ay kulang pa rin sa classroom at mga kagamitan sa pag-aaral? Ayon sa survey noong two thousand twelve, animnapu't lima na estudyante ang pinagkakasya sa isang classroom. Malayo-malayo ito sa nakatakdang standard na apatnapu't limang estudyante sa bawat isang classroom. Tulad nga sa Batasan Hills High School sa Quezon City, na may pinakamaraming public school sa bansa, pinilit nilang pagkasyahin ang mahigit kumulang na thirteen thousand four hundred fifty na estudyante sa one hundred sixteen na classroom, kaya't ang iba ay napilitan na lamang na mag-homeschooling. Ang mga natitirang estudyante ay pagkakasyahin sa bilang na siyam na pung estudyante sa bawat isang classroom. Madami na ngayong paaralan sa Pilipinas ang nagdadalawang shift lamang upang mapunan ang kakulangan sa classrooms. Ayon sa Department of Education, ang kabuuang kakulangan ay forty-eight thousand eight hundred two na classroom at one hundred six thousand six hundred four na C R. At hindi pa natatapos dyan ang problema dahil kulang pa din tayo sa mga guro. Tinatayang one hundred thirty-two thousand five hundred sixty-four na guro ang kailangan upang matugunan ang kakulangan dito. Mabuti na lamang ay tinaasan ngayong taon ang budget sa edukasyon na mula sa two hundred thirty-eight point eight billion pesos ay naging two hundred ninety-seven point seven billion pesos. Ito ay mas mataas na twenty-two point six percent na inaasahang magagamit upang makapagtayo ng thirty thousand seven hundred eighty-four na classrooms at ninety thousand four hundred sixty-one na C R. Mayroon din namang mga programa ang ating gobyerno tulad ng E S C o Education Service Contracting Program, E V S, Education Voucher System at Adopt a School Program para mapataas ang bilang ng mga mag-aaral at mapagtatapos sa kolehiyo. Ngunit ito ba ay sapat sa mga gastusin ng estudyante ngayon?
Naaalala nyo pa ba nung mga bata pa tayo tuwing tatanungin tayo ng ating mga guro at magulang kung ano gusto natin maging paglaki natin? Maging guro para makatulong sa bayan. Maging doktor o nurse para makatulong sa mga may sakit. At iba pa. At kung muli natin silang tatanungin ngayon kung anong kanilang narating, huwag tayong magtataka kung marami sa kanila ay naging call center agents para murahin lamang ng mga kano. O sa halip na doktor o nurse, ay maging domestic helper para lamang magsilbi at maghugas ng puwet ng mga matandang ni hindi nila kano-ano, ni hindi man lang nila kalahi, para lamang kumita ng pera. Natapos man nila ang kani-kanilang kurso sa kolehiyo, sa mga trabahong ito sila madalas bumagsak para lamang kumita ng pera. Isa ito sa mga mukha ng pinakatampok na pulisiya ng buong mundo, ang globalisasyon. Sa pananaw ng isang pambansang demokratikong aktibista, para sa iyo, ano ang globalisasyon?
Yung globalisasyon, siya yung pinapalaganap ng mga dayuhang bansa katulad ng Amerika at ng iba't iba pang mga bansa ng mga first world countries para tuluyang makapangolonya uh, indirectly doon sa mga third world countries katulad ng Pilipinas. Yung globalisasyon na uh, yan yung uh, pagpa-privatize, Pag-liberalize at saka pag uh, uh, deregularize ng mga policies doon sa isang bansa. Halimbawa sa Pilipinas, uh, uh, through, through globalization, mas lalo na pagsasamantalahan yung Pilipinas. Sinahawakan lalo nila yung economy. At once na mahawakan ng isang dayuhang bansa, lalo na mga first world countries yung economy ng isang bansa, tulad ng Pilipinas, madali na para sa kanila na hawakan yung uh, uh, politics tsaka yung culture ng isang bansa, na mas madali para sa kanila na uh, directly or indirect na, ma, na makolony nila yung isang bansa. Di isang halimbawa na nga dyan, halimbawa kung sa education bilang tayo ay mga estudyante, uh, bi, uh, bilang part ng pag uh, bilang part ng globalisasyon na pinapa uh, pinapalaganap ng uh, Amerika doon sa Pilipinas sa pamamagitan ng K twelve. Uh, para sa kaalaman ng lahat, yung K twelve ay yung compulsory na pag-kindergarten sa mga bata at uh, dagdag na apat na taon, I know, dagdag na dalawang taon doon sa high school. E di ang magiging itsura niya, ah, uh, pagdadagdag nga ng dalawang taon doon sa high school, kung saan yung mga kabataan ay eighteen years old na sila kapag nakagraduate, di sakto yung edad nila para sila ay makapagtrabaho. E di ang turon nitong K twelve na ito ay para makapaglikha ng mga semi-skilled at saka mga cheap laborers natin ng mga kabataan na ipapadala nila sa ibang bansa. Hindi talaga siya ano eh, hindi talaga siya para makapag-serve yung mga kabataan para sa Pilipinas, kundi maglingkod pa ito para doon sa interes ng mga dayuhang bansa. Parang ganun.
Totoo ngang nagdadala ang globalisasyon ng iba't ibang pagbabago sa mundo, partikular na sa pampulitika at pang-ekonomiyang aspeto nito. Nabanggit na nga ang K twelve bilang isang epekto ng globalisasyon at hanggang ngayon wala pa rin tayong kasiguraduhan sa magiging epekto naman nito. Katulad nga ng isa sa mga problema ng economics, paano tayo makasasabay sa pagbabagong ito?
Ang kabataan daw ang pag-asa ng bayan. Pero paano nila ito mapapatunayan kung salat sila sa mga bagay na makakatulong sa kanila upang lalo pang hubugin ang kanilang mga kakayahan? Tunay nga napakalaking krisis ang kinakaharap ng bansa pagdating sa edukasyon na nakakaapekto sa humigit kumulang limampu't limang milyong kabataan sa ngayon. Sa kabila ng kakulangan, marami pa rin kabataan ang nagsusumikap makatapos lang ng pag-aaral. Ngunit sapat na ba ang diplomang natanggap upang magtagumpay at makatulong sa bayan? May trabaho na bang nag-aabang sa mga estudyante na nakapagtapos ng kolehiyo? At paano naman ang mangyayari sa mga kabataang hindi pinalad na matapos? Kung kalidad ng edukasyon dito sa bansa ang ating tiningnan, makikita na nangangailangan pa ang sistema ng edukasyon dito ng ibayong pagpapabuti. Ito ay dahil sa mababang resulta na nakuha ng mga estudyante sa national at international tests. At isa na dito, Halimbawa, ang Trends in International Mathematics and Science Study, kung saan makikitang napag-iwanan na ang Pilipinas ng ibang bansa. Dahil dito, napatunayang hindi sapat ang sampung taon ng basic education upang makapagbigay ng kalidad na edukasyon sa mga kabataan. Dahil sa posibleng maging implikasyon ng international performance na ito, naisip ng DepEd na kailangan bigyang pansin ng pagpapabuti sa sistema ng edukasyon sa bansa. Ang naging solusyon dito ay ang pagdagdag ng dalawang taon sa basic education o mas kilala bilang K twelve program. Kailangan ng bawat estudyante ng kalidad na edukasyon na maghahanda sa kanila sa totoong buhay sa labas ng eskwelahan at magsisilbing sandata sa kanila sa pagharap sa bawat hamon ng buhay.
Bakit nga ba tayo nag-aaral? Hindi ba para makahanap ng trabaho na susustento sa ating pangangailangan at sa ating magiging pamilya? Binubuno natin ang halos labing-anim na taon sa eskwelahan para sa isang maayos at marangal na trabaho. Sa Pilipinas, marami ang nagtatapos sa iba't ibang kurso kada taon. Subalit, ano nga bang buhay pagkatapos mag-aral? Ito ba ay nakakatulong o nababalewala lamang dahil sa kawalan ng trabaho? Nandito ang ilan sa aking nakapanayam tungkol sa epekto ng edukasyon sa trabaho.
Anong pangalan mo?
Ako po si Romeo John Francisco.
Anong kurso ang natapos mo?
Natapos ko ang kursong Banking and Finance.
Saang unibersidad ka nagtapos?
Nagtapos ako sa P U P.
Noong naghahanap ka ng trabaho, nahirapan ka ba?
Mahirap.
Paano mahirap?
Maraming kakompetensya.
Nakakita ka ba ng trabaho na angkop sa iyong tinapos?
Yung iba, pero dun yung marami ang kakompetensya.
Ah, mga gaano ka katagal naghanap ng trabaho?
Almost one year din.
Eh, anong trabaho mo ngayon?
Call center agent ako ngayon.
So, maiituring kang underemployed.
Masasabi ko ang ganun.
May hinanakit ka ba dahil ang nakuha mong trabaho ay mas mababa sa iyong pinag-aralan?
Kung sa usaping, kung sa usaping kita, wala naman kasi ayos naman, stable naman. Pero kung sa moral at sa pride, syempre meron.
Hmm. May gusto ka bang sabihin sa ating gobyerno tungkol sa nararanasan mong pagiging underemployed?
Pangulong Noynoy, ako po ay nananawagan na sana ay matugunan itong problemang ito ng ating lipunan. Salamat.
Sige, salamat.
At ano pong pangalan ninyo?
Ako si Annalyn Daco.
Ano po ang inyong kursong natapos at saang paaralan?
Ah, nakapagtapos ako ng Bachelor in Banking and Finance sa Polytechnic University of the Philippines.
Nung matapos niyo po ang inyong kurso, may nahanap niyo po ba kaya agad na trabaho?
Ayun, pagkatapos ng mga tatlong buwan, nakahanap din naman.
Yung trabaho na hanap po ba ninyo is linya po din sa kurso ninyong natapos?
Oh, actually, ano siya eh, ah, ang nahanap kong trabaho, ano, teller sa Land Bank of the Philippines. Ah, yun yung pinakamababang posisyon na pwede kong makuha as fresh graduate ng kurso ng Banking and Finance.
May sapat bang tulong ang gobyerno na ibinibigay sa inyo sa mga katulad ng fresh graduate?
Ah, nung siguro nung nag-aaral ako, syempre nag-aaral ako sa state college, sa state university. Ayun, nakatulong naman sila kasi mababa nga lang yung tuition fee. Pero nung pagkatapos kong mag-aral or makagraduate ako, hindi naman totally sila nakatulong. Kasi syempre ako yung nagsikap para maghanap ng trabaho.
Ay, bilang graduate, ano po ba yung maipapayo ninyo para sa mga susunod pang nagsisipagtapos?
Ayun, tiyaga-tiyaga lang din kasi hindi naman agad-agad na makakahanap ng trabaho. Ah, kailangan syempre pagpawisan yan, pipila kung saan-saan, mag-a-apply kung saan-saan. Ah, tiyaga-tiyaga lang din. Tsaka huwag masyadong mag, ah, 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 mag mangangarap kaagad ng mataas na posisyon kasi bawat ah, individual na nasa mataas na posisyon nagsimula yun sa mababa muna. Kaya huwag mo nang choosy. In short,
Tulad nga po ng sabi mo is, makakuha ka na mas mababang posisyon. May posibilidad, may posibilidad kaya na ang iyong makuhang posisyon is hindi angkop din sa kursong natapos mo?
Ah, marami kasing ah, trabaho na inaalok na malayo rin naman sa kursong natapos. Pero syempre, ang masasabi mo naman kasi na, na magagamit mo yung natutunan mo kung yung, yung trabaho na nakuha mo eh, angkop talaga sa natapos mo. Ayun.
Nakapanayam na nga natin ang iba't ibang sitwasyon at mga tao sa iba't ibang estado sa ekonomiya. Merong pinalad makahanap ng trabaho na swak sa kanyang pinag-aralan. Meron namang nagtiis na lang basta magkaroon ng kabuhayan. At meron talagang di pinalad na makahanap ng trabaho. Kung susumahin, mahirap talaga ang edukasyon at trabaho dito sa Pilipinas. At naniniwala ako na dapat itong pagtuunan ng ating gobyerno dahil ang edukasyon ay isa pa rin sa ating problemang pang-ekonomiya na mahirap solusyonan.
Sagot sa problemang kinakaharap ng isang bansa. Isang salik tungo sa magandang ekonomiya na hatid ay kaginhawaan para sa mga mamamayan. Isang lunas sa mga suliraning ating nararanasan gaya na lamang ng unemployment. Minsan nang sinabi ng ating pambansang bayani na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ngunit paano? Yan ang tanong na nakararami sa atin.
Ang ilan sa atin ay nakapagtatapos ng pag-aaral at nakakahanap ng magandang trabaho na angkop sa kanilang kursong natapos. May ilan din namang hindi nagawa makapagtapos dahilan kung bakit sila nahihirapan sa paghahanap ng trabaho. Isa pang epekto ng kakulangan sa edukasyon ay mahirapan tayo makipagsabayan sa ating karatig bansa ang malawakang globalisasyon. Edukasyon ang inihain ng kagawaran ng edukasyon nang sa ganon ay mapababa ang unemployment rate at maihanda ang bagong henerasyon sa globalisasyon, ang K twelve. Matapos itong masang-ayunan, magiging katulad na kaya tayo ni Albert Einstein? Sa nakalipas na interview kay Valenzuela City Mayor Sherwin Gatchalian, hinikayat niya ang mga lokal na pamahalaan sa bansa na alagaan at tumulong sa paglikha ng mga batang maihalintulad kay Albert Einstein. Ayon sa D I L G Award for Good Governance, mahalagang palakasin pa ang programa sa Mathematics, Sciences, and Information Technology subjects sa bawat paaralan upang masolusyonan ang unemployment. Ipinaliwanag ng dating kongresista na sa kasalukuyang educational system ay matindi ang mismatch sa mga kursong iniaalok at mga trabahong bukas sa merkado. Kung kaya, nagkakaroon ng oversupply ng mga graduates. Matapos ilahad ang mga datos, tayo ngayon ay humantong sa konklusyon. Ilan sa mga guro ay hindi sang-ayon sa K twelve dahil sa kakulangan ng pasilidad sa paaralan at kakulangan sa bilang ng mga guro. Isa pa sa bawat taon na madadagdag sa pag-aaral ay pasakit din ito para sa bulsa ng mga magulang. Ngunit, hindi natin maaalis sa kabila nito na mayroon itong mabuting maidudulot. Sa dagdag na taon para sa pag-aaral, mas higit na lalawak ang kaalaman ng mga mag-aaral, mas higit na handa para sa globalisasyon, bababa ang unemployment at underemployment ng bansa, gaganda ang kalagayan ng ating ekonomiya at higit sa lahat, hindi na tayo maghihirap basta't may kaakibat na pagsisikap. Pamahalaan, sana ay pagtuunan nila ng pansin ang edukasyon dahil malaki ang maitutulong nito di lang sa individual pati na rin sa buong bansa. At para sa mga guro, sana ay pagtuunan nila ng pansin ang kanilang mga mag-aaral at huwag hayaan mapagtapos ng isang antas kung hindi naman angkop ang kanilang abilidad. At para sa mga magulang, pagtuunan nila ng pansin ang kanilang mga anak nang sa gayon ay hindi maligaw ng daang tinatahak. At para sa mga mag-aaral, pagtuunan nyo ng pansin ang inyong pag-aaral nang sa ganon ay maging kapaki-pakinabang sa inyong bansang kinabibilangan at mundong ginagalawan. At higit sa lahat, sana'y dumami pa ang mga tagapagsaliksik nang sa ganon ay maipahatid natin sa gobyerno ang ating problemang kinakaharap.
Rogelio de Vera.
Ito po si Rogelio de Vera, magandang araw.
Ting!
Hindi nakaganon, Dre.
Hindi ko makuha na na. Labas ang abs! Labas! Labas ang abs!
Teka lang.
<laughs> Isa pa!
Isa pa, isa pa.
Oh, pose, pose! Pose, dali!
Gangnam. Gangnam, Dre, Gangnam.
Gangnam! O, pag Gangnam, dali! O, pag Gangnam Style. Dali, pi- picture lang, oh.
Gangnam Style.
O, pag Gangnam Style, dali.
Ewan ko nga. Natutuwa ka na.
Sa high school.
Ah, sorry, sorry. Bloopers! Bloopers! Yan, tayo mo kaya na. Lalabas yan.
No! Hindi, hindi.